Nanay, ano na nga pangalan mo, Nay? Okay lang ibibidyo kita?
Opo, ha?
Ano pong pangalan niyo, Nay?
Paining.
Paining, Dibulos, Dibolo, Dibilos.
Bilos, Bilos.
Ah, ilang taon na po kayo ngayon, Nay?
80. Sobra na.
80. Tapos, may dala-dala kang honey. Ay, ito po ay binibenta niyo po.
Opo.
Oo, magkano naman po isang buti ng honey, Nay? Isang ganyan. Eh, kung dalawa, dalawa, magkano yung dalawa?
Ganyan na. Kung 230, ganyan, 460,
Magkano po?
460.
460 yung dalawa?
Di, yung kanya ba, 460. Kung
460 yung
tag 230.
tag 230. Aray po, pumutok!
Ano yan, buto?
<laughs> Pumutok yung honey.
Ano yan?
Mga idol, kasi ganyan daw yata talaga pag mainit, pumuputok yung honey. Ayan, oo, wag mo nang isara. So nanay, bakit ka nagtitinda dito tanghaling tapat? Ba't ka
Kanina ko pa ba ito, sir? Sige nang painga. Magang-maga pa ako.
walang bumili?
Iyon na lang natira, ani manggal ako.
Ani man dala mo. So ito na lang ang natira. Pumutok po yung takip niya, mga idol. Pagka ganyan yata, mga idol, talagang pure yan kasi amano yung takip ng bote. No, pure yan siya.
Oo nga, makapan.
Tapos, eh, nanay, ilan may mga anak niyo?
Walo, pito na lang buhay.
Walo. Ah, ang isa namatay na.
Opo.
Ah, may mga asawa na po sila.
Oo.
Nasaan po sila nakatira ngayon, ay?
Mayroon sa Suring, mayroon sa
Suring. Basta dito lang din sa Brooke's Point po.
oh, mayroon sa Barong-Barong, mayroon sa Ipilan. Dami nga anak ko, pero kalat-kalat.
Kumain na po ba kayo?
Eh, balat na dyan, sir. Hindi na ako magkain.
Ha?
Hindi na ako magkain.
Bakit?
Nakahiya na rin.
Palutuan kita ng pagkain, nanay, para makapananghalian ka, ha?
Oo, sir, paluto ka ba?
JM? JM, paluto ako ng fried chicken.
Abo, sir.
Sige po, sige po. Para po makapananghalian kasi alauna na po ito. Paluto ako ng isang fried chicken with rice. Oo, alauna na kasi ito. Kawawa naman si nanay, oh, 80 years old na. Tapos naglalako pa ng ganito po para may pambili daw silang bigas. So, nanay, ulitin, hindi ko maintindihan kanina. Kung bibili nito yung isang bote, magkano po isang bote?
230.
Ang isang bote.
Oh.
Mahal pala din ang honey, no? Oo. Eh, pero
Yung iba, ako lang na nakapabinta ganyan. Yung iba, 250.
250. Okay, nanay, hindi. Ah, bibigyan na lang kita ng pambili mong bigas, no? Tapos ito po ay ibenta nyo sa iba.
Hindi na, sir.
Hindi po, bibigyan kita ng pambili mong bigas. Ito po ibenta nyo pa po sa iba para po may pera pa po kayo.
Ayaw ko na, sir. Eh,
Sige po, huwag po kayo mahiya.
iwan ko na, sir.
Hindi po, hindi po, hindi po. Tapos antayin niyo po, nagpapaluto pa po ako ng pagkain para makakain kayo, para maibenta niyo po ito sa iba, ha? Oo. Huwag kayong mahiya, nanay. Ah, ganun lang talaga. Kami, Kung sino yung naghihirap at mayroong konti, bigyan na lang natin para po may pambili din ng bigas. Ito kasi, ibenta mo pa po yan para po makadagdag pa po sa pambili mo ng bigas, nanay, ha?
Hindi ko na ipabenta sa inyo ng 230, ibigay ko na lang sa yung 220.
Hindi, Nay. Ibenta mo ito sa iba. Bibigyan kita ng pambili mong bigas. Ibenta mo rin yan sa iba para madagdagan yung binta mo, ha? Kasi hindi ko rin, maliit lang din naman bibigay ko sa iyo na hindi naman kalakihan. So, wag kang mahiya, wag kang mahiya, Nay.
Makahiya na ba yun,
Sige. Saglit lang, Nay, magpapaluto ako pagkain, ha? Anong oras po kayo umalis sa bahay ninyo?
Magang-maga pa, sir.
Para lang so, anim ang dala-dala mong honey. Dalawa na lang natira.
Yun na lang.
Oh, at least nakabenta ka na. Ang init-init ngayon, ala 1 na, naglalakad ka pa, oh. Dapat nagpapahinga ka na. <clears throat>
Kaya ko pala kayo, sir. Basta hindi pa na maubos yan.
Ay, yung mga anak niyo po, anong trabaho?
Ah, yung bunso ko, yung mag-isang bahay kami.
Ah, yung bunso.
High school niya, tatlo.
May anak siya, tatlong high school.
O, pangapat yung grade 3. Yun ang nagakuan sa amin.
Nagasuporta.
Oo.
Yung ibang anak niyo po, nagbibigay din, hindi?
Wala. Malayo.
<clears throat> Malayo. Pero pinapasyalan din po kayo dyan sa bahay ninyo.
Wala rin.
Ayun. So, ayan mga idol, si nanay po, nakita natin nagtitinda ng honey. Ito, oh. Dalawang bote na lang natitira, anim daw yung dala-dala niya. Yung apat ay nabili na, yung dalawa ay hindi pa. <clears throat> And dumaan dito sa atin, <clears throat> nagtatanong sa atin kung bibili tayo ng honey, ay siyempre sabi ko, hindi naman kami gumagamit ng honey. So, ayan, palutuan na lang natin si nanay ng makakain niya. Bigyan na lang natin ng pambiling bigas para makapahinga na, oh. Kasi 80 years old na po siya, oh. Naglalako pa siya ng honey para may pambili ng bigas. Ayan. So, nanay, antay-antayin mo lang pagkain mo, ha. Saglit na lang po yun, ha?
Oh, sir. Makapera ako, sila maglako, wala. Ako, kahit kunti lang mayroon.
Okay, kasi masipag po kayo.
Sabi ko, hindi naman ako na, kuwan, sabi, nagaingi. Ay, nagatinda ako.
Nagtitinda po kayo eh, masipag kayo eh. Pero dapat 80 na edad nyo, dapat nagpapahinga na lang po kayo sana, no? Kung may mga anak sana kayong makatulong.
Nakakaalis na ba, sir, yung anak niya, tatlong high school? Itong, yung panganay niya, itong kuwan niya, sunod kuwan, ito, mag-graduate na. Ay, tapos itong
Baka nahirapan na rin po sila, Nay, sa gastusin.
Hindi rin.
Hindi rin.
Pinagtiyagaan niya lang talaga.
Ah, ito po, graduate na din, di ba?
Oo.
Ayan.
Mister niyo pala, Nay. Buhay pa rin?
Yun na nga, sir, hindi na nga makalakad.
Ah, hindi na makalakad. May sakit.
May edad pa rin ako sa kanya.
Ano pong sakit niya, Nay?
Paralyzed na makalakad.
Ay, paralyzed. Ano?
At saka dito sikmura niya.
Ano yung high blood? Ba't siya na-paralyze?
O, alo-alo na. High blood at saka ano yan.
Ah, marami ng sakit na nag-conflict-conflict na, no?
Oo. Kuwan pa lang yan.
Dasal lang, Nay.
Six, o, kuwan pa lang.
60?
Ah, anim, 60 anyos pa lang.
60 years old pa lang ang nasa mister mo.
Oo.
Mas matanda ka pa pala sa kanya ng 20 years.
Ay, tanda ako sa kanya.
20 years kasi 80 ka na, mister mo is 60 pa lang. Pero na-paralyze na siya. Ayan mga idol, kawawa naman si nanay.
Pero pag saba namin yan, naparalyze na kaagad.
Ah, ibig sabihin mula nung magsama kayo, na-paralyze na siya?
Oo, pero sa sipag lang kahit naparalyze, makasungkod pa, makararo pa, makararo pa ang panggasan namin palay, nakararo pa rin ang panggasan namin ng mani, makagawa pa rin ng tubigan.
Ah. Mm-mm. Oo, kahit may paralyze na siya, nagtatrabaho pa din.
Oo, naparalyze na yan. Yun lang hindi yan nakaya talaga.
Masipag. Oo, so ngayon hindi niya na kaya kasi 60 na edad niya.
Sobra na.
Pero nakakatayo pa rin siya.
Makatayo, dyan na lang sa loob ng bahay.
Bahay, oo, oo, oo.
Nagawak lang ganyan yung dingding.
Oo, humahawak na lang sa ganito para makalakad.
Oo, hindi na makaano.
Oo.
Kaya nga hindi, kaya nga sabi niya, sabi ng iba, ay, kung kagaya iba yan, iniwanan na. Ay, sabi ko sa akin hindi.
Mm-mm.
Kung malakas, sa'yo pa, kung hindi na malakas, iwanan mo na.
Mm-mm. Mahina na ba? Iwanan na, di ba? Mahirap yung ganun.
So, sabi ko, ayaw ko magkuha
Mm-mm. Mahirap yan.
ng parusa ng Panginoon sa akin.
Tama po, tama. Kaya na ito na po yung pagkain ni nanay. Pakainin muna natin kasi kawawa naman, alauna na ng hapon. O, na ito na po yung pagkain niyo po. Kumain na po kayo. Ayan. Ayan, alauna na po. Sige po. Ay, sorry. Kumain na po kayo na. Huwag po kayo mahiya, ha? Eh, kain lang po kayo dyan. At babalikan ko po kayo mamaya-maya, ha? Ah, sige, sige. Babalikan ko po kayo. May gagawin lang po ako. Ha? Nabusog ka na rin ba?
Busog na ako yung kuhanan ko na lang, pinilit ko na lang, sayang.
Ah, pwede mong i-take out yung sobra mo para mauwi mo sa asawa mo. Yan sa mister mo po para may ulam kayo mamayang gabi. Ayan. So ito, itinda mo na lang po ito ulit yung honey.
Yan, para may kita ka pa po. Binta mo na lang po ulit yung honey niya kasi ano, oh, pure yung honey niya, oh. Pure honey. Yan. So dahil hindi ko na yan kukunin yung honey mo na, hindi ko na bibilihin na, ibibenta mo na lang yan sa iba para bibigyan na lang kita ng pambili mong bigas. Para may pambili ka ng bigas. O ito po, oh.
Ano na rin yan?
Sige na po, Nay, pambili mo ng bigas po yan. Oo, sige. Ingat ka sa pag-uwi, Nanay, ha. Pasensya na dyan sa naibigay ko kasi medyo wala pa rin naman akong masyadong pera ngayon, ha? Ingat ka sa pag-uwi po. Sige po.